Yes, hello everyone. Welcome back na naman po sa ating video. At kung bago ka pa lamang dito sa bahay ko mga idol, ay pwede bang pakipindot ang like, share at comment at nang madali kitang masundan mga idol. For today's video nga pala mga idol ay magbibigay na naman po ako ng tatlong tips mga idol para dumami po ang ating viewers at followers. Lahat po ng content creator mga idol ay nag-uumpisa lamang po tayo sa maliit na views at react po mga idol. Ang gawin po natin mga idol ay, ang unang tips po mga idol ay gandahan po natin ang ating video at sana po sa kakaumpisa pa lang ng ating video mga idol ay maengganyo na natin ang ating followers na panoorin ang ating video na hindi nila i-skip ang ating video. Pangalawa po ay iwasan na po natin gumamit mga idol ng good morning, nandito ako ngayon. Kasi po ang paggawa po ng video mga idol ay hindi pa lamang po tayo kilala sa social media at baguhan pa lamang po tayo. Kaya huwag na natin gamitin yon. Ang inaantay po ng ating followers mga idol ay yun pong finished product. Bakit po finished product mga idol? Kasi po ang paggawa ng video or content ay parang negosyo po ito mga idol. Dapat maengganyo po natin ang ating mga viewers or <clears throat> senders ng mga video na mahikayat natin sila na panoorin at tapusin po ang ating video. Pangatlo, makipag-ugnayan sa lahat ng mga content creator, mag-comment, react at share po tayo sa kanilang mga video mga idol. At nang sa ganun po, kung sakaling balikan po nila ang ating video ay ganun din po ang gawin nila sa atin mga idol. So hanggang dito na lamang po muna mga idol. Maraming salamat at God bless you all.